Aries. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aries ay may tapang at lakas ng loob sa pagharap sa anumang gawain. Hindi ito natitinag sa harap ng hamon at handang tumulong kapag may nangangailangan. May ugali ring mabilis magdesisyon, ngunit kailangang iwasan ang pagiging padalos-dalos. Sa pamilya, maaasahan sa pagsuporta, at sa trabaho ay masigasig na kumikilos upang matapos agad ang tungkulin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Taurus ay mahinahon at mapagtimpi. Hindi ito basta nagpapadala sa galit at mas inuuna ang kapayapaan kaysa alitan. Sa trabaho, may tiyaga at hindi umaalis hangga't hindi tapos ang gawain. Sa pamilya, marunong magpahalaga sa maliliit na bagay at marunong umunawa sa pangangailangan ng iba. Sa pera, masinop at marunong mag-ipon para sa kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Gemini ay masigla at mabilis makisama. Mahilig sa talakayan at pagbibigay ng ideya na nakakatulong sa iba. Sa trabaho, mahusay sa pakikipag-ugnayan, at mabilis matuto ng bagong kaalaman. Subalit may ugaling pabago-bago ng isip kaya't dapat matutong maging consistent. Sa pamilya, masayahin at nagbibigay ng aliw sa mga mahal sa buhay. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Cancer ay maalaga at mapagkalinga. Mahalaga sa kanya ang kapakanan ng pamilya at kaibigan. Sa trabaho, hindi lang para sa sarili ang iniisip, kundi para rin sa ikabubuti ng nakararami. Maaaring maging sensitibo sa mga salita ng iba, pero ginagamit ito upang maging mas maunawain. Sa pera, hindi sakam at marunong magbahagi kapag kinakailangan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.
Leo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Leo ay may tapang at kumpiyansa sa sarili. Marunong magpakita ng pamumuno at may kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa trabaho, determinado at hindi natatakot magpakitang gilas sa talento. Sa pamilya, maaasahan sa pagbibigay ng suporta at lakas ng loob. Sa pera, minsan magastos sa mga bagay na nagpapasaya, ngunit marunong ding magbalanse kung kinakailangan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Virgo ay masinop at mapanuri. Hindi ito agad nasisiyahan hangga't hindi nakikita ang pinakamainam na resulta. Sa trabaho, matyaga at mapagpersige, upang maiwasan ang pagkakamali. Sa pamilya, maalalahanin at nagbibigay ng praktikal na payo. Sa pera, hindi padalos-dalos gumastos, at mas pinipili ang mahalaga kaysa sa luho. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Libra ay mapayapa at marunong magbigay ng balanseng desisyon. Sa trabaho, mahusay sa pakikipag-ugnayan, at ayaw ng kaguluhan. Sa pamilya, laging hinahanap ang pagkakaisa at maayos na samahan. May ugali ring magbigay ng payo na nakakatulong sa iba. Sa pera, marunong magplano upang hindi maipit sa kagipitan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Scorpio ay may malalim na pananaw at matatag na damdamin. Sa trabaho, hindi ito umaatres sa mahihirap na sitwasyon, at laging nakatuon sa layunin. Sa pamilya, maaasahan sa oras ng pangangailangan, at tapat sa mga mahal sa buhay. May ugali ring hindi agad nagbubukas ng damdamin, pero kapag tiwala na, tunay at totoo ang pakikisama. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Sagittarius ay masayahin at palaging naghahanap ng bagong kaalaman. Sa trabaho, masigla at hindi natatakot sumubok ng kakaiba. Sa pamilya, nagbibigay ng saya at inspirasyon. Maaaring minsan ay hindi seryoso sa maliliit na bagay, ngunit kapag kailangan, lumalabas ang tapang at katapatan. Sa pera, marunong magpahalaga, ngunit minsan ay mapagastos para sa karanasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Capricorn ay praktikal at responsable. Sa trabaho, masipag at hindi nagpapabaya sa tungkulin. Sa pamilya, inuuna ang kanilang kapakanan, at handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. May ugaling hindi agad nagpapakita ng damdamin, ngunit ipinapakita ito sa gawa. Sa pera, maingat at laging iniisip ang kinabukasan. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Aquarius ay malikhain at may kakaibang pananaw. Sa trabaho, may dalang bagong ideya na nakakapagbigay ng pagbabago. Sa pamilya, mapagmahal at handang magbigay ng suporta. May ugaling hindi basta sumusunod sa uso, bagkus ay gumagawa ng sariling paraan. Sa pera, marunong maghanap ng praktikal na solusyon sa problema. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig ng kalikasan ngayong araw, ang Pisces ay maunawain at malambot ang puso. Sa trabaho, maayos at maingat sa pagkilos, upang hindi magkamali. Sa pamilya, mapagbigay at handang magpatawad. May ugali ring tumulong kahit hindi hinihingi. Sa pera, hindi sakam at marunong magbahagi, ngunit kailangang maging mas maingat upang hindi abusuhin ng iba. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat.